Kaya ako kumuha ng noodles kasi makakain na si sir ng non-vegetarian. So, palagi na lang siyang vegetarian. So, kaya ngayon, kumuha ako ng non-vegetarian para naman pwede siyang kumain. So, magkuha din tayo ng aray! Magkuha din tayo ng unsweet. Ito. Kasi wala na yun siyang ano, gatas doon. So, gulat na lang yun siya. Ito si Joy kung ano na binibili. <laughs> Alam niyo ba guys, minsan pinapabili ako, no? Minsan namimili ako ng wala na sa, wala na sa tama. Kasi yung pinapabili nila is dapat yun ang bilhin mo. Eh ako sumusobra ako, bumibili ako talaga ako ng kung alam ko namang na kinakain nila, alam ko naman na needs nila yun, na iniinom nila yun. So bumibili na rin ako. Ay, wala. Ay, aray ko. Unsweeted. Ayan. Meron akong nakita. So, this is what I got. So, ilagay muna natin yung camera natin dyan. Sarili. So, ito yung guys. Unsweeted. So, yung unsweeted. So, good almond. So, ito yung bibili natin na. Kasi yung isang araw nagkamali ako. Sorry for the wrong, wrong milk na. So, this one we need. Aray ko, ang kate. So, meron choco. Oh, yun na nga. Choco nga yung nakuha ko. Tas mali. Hala! four dollars for two? Oh, lamay. Oh, lamay. Ayan, oh. Dalawa na siya. Offer ba yun? Wala naman nakalagay. May nakalagay kasi, oh. Ito, it, oy, oo. Yung mga nakaano na, meron pala nakalagay. Regular soy, ayan, meron. Meron pala siya nakalagay. Kapag nakalagay ganyan. Kaya lang, hindi si sir umiinom ng matamis. Umiinom siya ng, yung iniinom niya kasi yung ano, yung non-sweet. Yun yung kasi iniinom niya. So, iniinom niya yung hindi matamis. Kasi pag matamis, ayaw niya. Oh, hindi siya umiinom ng tubig, guys. Hindi ko alam kung bakit. Eh, pwede pala to sa mga karne o mga ulam. Oh, ito pala yun. May chocolate pala. Ay, ang mahal, oh. Six dollars naman. May four dollars naman. Ay, ayun, pula. Non-sweeted din. Ito. fifty-five. Ala, kapag isa lang bilhin mo, three dollars, three eighty pag isa. Pero pag dalawa, four forty-five. Ang mura naman. Sige nga, makabili na nga.